Sa kanyang unang termino pa lang bilang presidente, nagbukas ng kauna-unahang bank account sa Switzerland ang dating Pangulong Ferdinand Marcos. Sa alias na William Saunders, sa Bangkong Credit Suisse sa Zurich, Switzerland, ang account ni Marcos ay may laman na nine hundred fifty thousand U S dollars. Pero ang kanyang sweldo noong nineteen sixty-eight ay five thousand six hundred U S dollars lamang. Ito ang simula ng pandarambong ni Marcos na umabot sa bilyong-bilyong piso. Nang pinatalsik sa pwesto noong nineteen eighty-six, kabilang sa mga daladala sa Hawaii ay higit apat na raang alahas, dalawampu't pitong milyong pisong bagong imprenta at mga gold bars. Nagsilbi bilang P C G G Commissioner si Ruben Carranza taong two thousand one hanggang two thousand four. Para sa kanya, ang isa sa pinakamatibay na katibayan ng pagnanakaw ay ang makasaysayang pagsaoli ng Switzerland ng mga pera ni Marcos na nakatago sa kanilang mga bangko.
Dinala ko yung desisyon na yan sa Switzerland. Pinakita namin yan sa Ministry of Justice ng Switzerland at nagpirmahan kami ng kasunduan na isusoli nila ngayon yung uh, pera. At, at that point, ang pera was ang pera na na-identify sa mga Marcos bank accounts was uh, six hundred eighty-three million dollars.
Taong two thousand three nang isoli ang pera sa Pilipinas. Dahil sa pagkamatay ni Marcos taong nineteen eighty-nine, walang nakuhang conviction ang gobyerno. Sa halip, isang forfeiture case ang isinampa at naipanalo laban sa mga Marcos sa Korte Suprema.
May batas ang Pilipinas na pwede mong bawiin ang nakaw na yaman ng mga opisyal ng gobyerno kung maipapakita na yung kanilang assets ay lubhang mas malaki kaysa sa lehitimong income nila bilang mga opisyal.
Kabilang sa mga kilalang pag-aari ng mga Marcos ay mga apartment sa Olympic Tower sa Fifth Avenue sa Manhattan, New York, ang forty Wall Street na kilala ngayon bilang Trump Building. May mga painting ng mga masters kagaya ni Picasso at mga alahas na walong milyong dolyar ang halaga na hindi pa naisusubasta. Ang pagtataya sa halagang ill-gotten wealth ng mga Marcos ay umabot sa sampung bilyong dolyar, ngunit marami ang naging balakid sa pagbawi nito.
For every motion na pinafile ng P C G G, halimbawa, merong twenty motion na ihahain ng mga Marcos, and it wasn't even serious motions. It's just to delay, to change lawyers. That causes what? One year, two years of delay.
Ayon kay Carranza, nagkaroon ng ombudsman noon na walang inatupag kundi ibasura ang mga kaso laban kay Marcos. Ngunit hindi maitatatwa ang kasaysayan.
Ang importanteng tandaan na ang kasaysayan kasi hindi maibabago. History is always has a way of reflecting the truth at some point, you know, in the future.